Sa palagay ko guys, hindi na kami mag-work ng aking asawa. Hindi na mag-work yung relationship namin. Baka maghihiwalay na kami. Sayang na sayang ako sa pamilya namin kasi 6 years naman kaming nagsama tapos may anak kami. Tapos buntis pa ako ngayon. Pero maghiwalay. Binibigyan niya na ako ng option na maghiwalay na lang kami. Alam mo yun, masama yung loob ko kasi kailangan niya pa kami ihiwalay. Yung parang pakiramdam ko, pinili niya yung alam mo yun, pinili niya yung maging mag-isa tapos kami na lang yung aalis. Dito, yun yung gusto niyang mangyari. Yung nanay niya ka naman kasi yung dahilan din naming mga issue ng nanay niya. Tapos kapag sinasabi ko sa kanya yung pakiramdam ko, hindi niya maintindihan. Parang ako pa ang masama. Tapos sasabihin niya, hindi niya daw naman kinakampihan yung nanay niya. Tapos ngayon, parang pinili niya yung pumili siya na kami na lang ang i-let go niya na mag-ina. Dalawa na ang magiging anak namin. Dahil buntis ako ngayon, tapos alam mo yun, tatlo kami versus sa nanay niya. Alam mo, hindi ko kaya guys. Hindi ko talaga kaya. Nahihirapan na ako dito. Mabait naman siya pero ngayon, ibang-iba na siya ngayon.
Patulong naman guys, hindi ko alam ang gagawin ko. Maghahanap na daw siya ng apartment para sa amin ng aking anak. Ang hirap talaga.